Ha?
Kintab.
Makintab din presyo niyan, Gar.
Lakas pala pumreno.
12 pot yan ni ano. Baby mo brake set yan. Fully titanium. Sayang yung gulong ko, boy. Alam mo yung gulong?
Ang ingay, di ako makatira. Oy!
Oh.
Ang ingay mo, di ako makatira. Ano naman ginagawa mo?
Bakit?
Nadidistract ako eh. Ano ba yan?
Ba't ginagano mo?
Ha?
Ba't ginagano mo?
Hindi nga ako makatira. Ingay-ingay mo eh.
Ano maingay? Ano mo?
Pabel ka ng pabel eh. Nadidistract ako eh.
Alam mo ba kung ano yan?
Ano ba yan?
Ha? Zoom mo, zoom mo. Forged titanium, gold-plated, Misala Ensimada, 40K.
40K yan?
Ito, yan.
Ganun. Try nga ako.
Okay. Oh, bawas na.
Bakit malat? Malat eh.
Bawas na.
Malat.
Bawas na yon. Bawas na ng 1K yon.
Bawas na yon.
Kada ganun yan. O, hindi ko tutuloy kasi pag tumunog, maano yun sa loob.
Ang mahal, ang pangit ng tunog.
Mahal yan, mahal yan. Tignan mo tong Brembo brakes. Ay, Brembo brakes.
Brembo brakes.
Fake yun.
Fake ba yun?
Fake yun. Ito ang original. Baby mo.
Baby mo brakes? <laughs> Ay, ganun ba?
Oo. Baby mo brakes yan.
Ah, kaya pink ano?
Oo.
Ah, saka maliit.
Dalawa yan.
Saka maliit lang, no?
Set yan. Ano yan? Alam mo kung ilang pot yan?
Ilan?
Ha?
Ilan?
12 pot.
12 pat yan?
12 pot yan, di lang kita.
Eh, lakas ng preno niyan, ano?
Ha?
Lakas pala pumreno.
12 pot yan ni ano? Baby mo brake set yan. Fully titanium alloy forged in superpower of the Iron Man.
Ay, ito yung alloy.
Boy, ang nag-forge na si Iron Man.
Ano ba?
Oo. Kita mo yung may ilaw na dibdib ni Iron Man.
Oo.
Ginanon niya yan, oh.
Ay, ito yun.
Habang, yan yun.
Ito yun.
Yan yun.
Pala yun, ano?
Nakita mo yung scene, yung ginanon niya yung kuryente?
Oo.
Siya nag-forge dyan, Gar.
Ay, ganun.
Bagong element gamit niya, kaya baby mo tawag dyan.
Oo nga, ano?
Baby mo. 12 pot. Malakas pa sa 4 pot, 6 pot.
12 pat.
Walang ultimate yan, Gar.
Eh, di pag prumeno ka dyan sa graba, huhukay.
Ha?
Pag prumeno ka sa graba, muhukay.
Tanga, pag pumreno yan, nahihinto din yung ikot ng mundo.
Ay, ganun.
Mm.
Lakas pala ang preno, ano?
Pag pinreno mo, kaya hindi ko sinasalat yan.
Oo.
Kasi nagiging, poop, nagkakaroon ng blip sa matrix eh.
Ay, ganun.
Oo. Kaya medyo, ano lang, punta tayo sa upuan.
Oh, ano? Ay, ganda ng upuan, ah.
Sa upuan. Ha?
Ganda ng upuan.
Di ba may Recaro?
Oh, makinta ba?
Eto, Mare mo.
Marimo.
Mm.
Marimo sit.
Mare mo.
Oo nga, ano?
Ex, eh, di ba may bride?
Silver.
Eto, groom.
Oh. Ayan, groom na yan.
Oo, Mare mo ex-groom.
Ayos ah.
Ganda yung Gar. Gumawa niyan, collab yan.
Adjustable ba yan? Adjustable?
Ha? Hindi adjustable.
Adjustable na.
Pakat yan, Gar.
Ay, ganun.
<laughs> Basta pag umupo ka dito, Gar, sa Mare mo ex-groom, dama mo yung ano, dama mo yung super premium feel.
Oo. Oo. Memory foam pa, ano? Memory foam.
Oo, memory form yan. Kasi, ano din to ng ano, ng nyek.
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 Anong nyek?
Nyek, tsaka Adibas.
Ay, <laughs> yung nyek sa Adibas.
Oh. Gawa nila to. Gawa nila to.
Oo.
Kaya merong ano yan, merong specialty yan. Punta tayo dito sa ano, sa kadena.
Ay, ayan na.
Kita mo yan?
Oh, ano yan?
Super lightened yan.
Ay, ano yan?
Ha?
Oo nga, ano.
Super lightened yan. Alam mo kung ano tawag dyan? Racing girl.
Racing girl?
Oo, racing girl.
<laughs> Kaya pala pink.
Ha?
Kaya pala pink, no?
Oo, racing girl yan. Di ba may racing boy?
Oo. Oo.
Racing girl to.
<laughs> Ay, pala.
Ayos na. Tapos tingnan mo to. Tingnan mo tong nut na to.
Ano ba yan?
Alam mo tawag dyan?
Hindi eh.
Ha?
Hindi.
Ensimada. Ensimada white.
Ensimada? Ensimada white?
Mm.
Pagkain na tayo eh.
Hindi. 10K, 10K isa niyan.
Para saan yan?
10K isa niyan. Ito din oh. 10K, 20K. Halika dito. 20K ito mas maliit.
Oh.
5K lang yan. Oh, tapos ito 5K din.
5K lang. Maliit. Meron sa kabila.
Oo.
Ano? Ano yan?
Basket, basket. Basket.
Eh, anong basket yan?
Ha? Basket.
Oh.
Ensimada rin to.
Ensimada yung brand? Ay, sakto nga mga ensimada dito, mga 10.
Ganda no? Ha?
Mga 10 ensimada, ano?
Wala mo magkano? Price check.
Magkano?
Price check.
Magkano?
Price check. Basket. Price check mo nga eh.
Oh, price check nga. Magkano kaya yan?
Oh, wala mo. Guess what?
50.
50?
50 pesos. Basket lang yan eh.
50?
Oo.
Tanga ka 80K yan.
80K, basket lang.
80K yan. Tanga, gamit ni Reading Red Riding Hood yan.
Ano?
Yung dala niya sa may ano.
Ayan ba yung hinabol siya ng wolf?
Ito yun. Ito yun. Yan yun.
Yan yung hinabol siya ng wolf mismo?
Oo.
Kaya pala nakatakas siya, par. Mabilis pala yan.
Oo ah. Oo ah. Kaya nga hinihipan ng wolf na ganun eh.
Oo.
Punta tayo sa brakes.
Brakes.
Kita mo yung pagkaka-white niya?
Ano yan, boy? Ceramic?
Ha?
Ceramic white?
Ito?
Oo.
Hindi ceramic white yan.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Ha?
Ano yan?
Hindi ceramic white yan.
Ano yan?
Salatin mo yung material. Salatin mo.
Plastic lang pala eh.
Hindi plastic yan.
Ano yan?
Hindi plastic yan.
Anong tawag dyan?
Salatin mo ulit.
Oh.
Oh.
Ba't ganun? Ano ba yan?
Baby mo. Snow White version 2.0.
Baby mo ano? <laughs> Anong material ba yan?
Ha?
Anong material? Mamahalin ba yan?
Oo, tanggalin sa Disneyland yan.
Galing pa Disneyland?
Oo. Snow White nga eh.
Pamahal naman yata niya.
Mahal to. Guess what the price is? Kasi ito, kaya niya magpreno ng 12 pot.
Magkano to? Magkano to?
80K.
80K.
Oo.
Tapos hawak niya, 8 pat.
Oo. 12 pot?
2.5.
Anong 8 pot?
Ay, 12 pat.
Oo.
2.5. 2.5 isa.
2.5.
Ah, 2.5. Malaki na yun. Mahal na yun. Oh.
Mali ka.
Magkano na naman?
Mali ka. 35K isa nito.
35K.
Tanga sa Disneyland lang pinoproduce yan. Sasakay ka muna ng roller coaster kay Peter Pan tsaka kay ano.
Ay, ganun ba?
Oo. Bago ko makuha to, pipirmahan pa ni Mickey Mouse to eh.
Ganun pala yan, no?
Huwag mong ginaganon. Tignan mo. Ito yung
35K isa. So, 70K dalawa.
70K yan dalawa. Tapos yung spring, halika, halika.
Oh.
Halika. Nakita mo yung spring dito? Nakita mo yan?
Oh, ayan. Oh.
Ha? 5K yun.
Spring lang na yon?
Oo. Oh, punta tayo dito sa rear ano.
Ay, rear angkasan.
3 up.
Kita mo yan.
Ayan, alam ko na presyo niyan.
Ah, ensimada rin to, ensimada.
Ensimada rin. Alam ko na presyo niyan, pag ganyan.
Oh, ensimada. Oh, ano? Magkano?
200 lang yan.
200?
Oo, yan lang eh.
Ano 200? Ano 200?
200 pesos.
Ano to?
Lagayan lang ng ano eh.
Hindi 200 to.
O, magkano na naman yan?
Dagdagan mo.
250.
Hindi. Dagdagan mo ng 109, 190,800.
Anong yan?
Oh, plus mo.
200,000?
200,000 yun. Ano?
200,150.
110K.
110K?
Oo, ayan oh. 110 yung car. Ensimada din yan.
Ano ba to? Para saan yan?
Ha?
Para saan yan?
Di mo alam kung para saan yan.
Hindi.
Kaya ka pa ng helmet yan.
Ay, ganun ba?
Oh, tignan mo yung helmet na to. Limited. Ayan oh. Wala kang nakitang helmet na may langgam na naglalakad.
Ay, may langgam.
Alam mo kung sino yun?
Sino?
Sa Bugs Life yun, boy. Siya yung bida sa Bugs Life.
Ay!
Sabi ko nga sa inyo, galing sa Disneyland to.
Ay, ganun.
Ayan oh, zoom mo.
Ay, ganun pala, ano.
Ayun oh, ayun oh. Siya yung bida sa Bugs Life.
Siya pala yun.
Yung sa Bugs Life, yung dati.
Oo.
Kaya sobrang limited to.
Yung batang ano, yung batang lumiit.
Ha? Hindi yun! Iba yun!
Hindi ba yun?
Ayan oh.
Ay!
Sa Bugs Life. Yung circus.
Oo. Sino?
Hello.
May kalaban sila Matipaklong?
Oo, yun.
Yun!
Yun yun. Super limited.
Oo nga, boy.
Ayan oh, kulay pink.
Magkano naman yung helmet na yan?
Ha?
Magkano naman yan?
Ano? Ito.
Oo.
Alam mo muna kung ano tawag dito.
Ano?
Ha?
Ano nga yan?
Showy.
Showy?
Oo. Bakit?
Parang familiar ah.
Ate Showy.
Ay, Ate Showy.
Oo.
Ate Showy helmet.
Ate Showy helmet.
Ayos pala yan, ano?
Ayos to.
Tunog mamahalin, par.
Ha?
Tunog mamahalin.
Anong tunog? Mahal talaga to, babe. A Bugs Life nga eh.
Mahal talaga?
Tapos tignan mo yung loob. Super comfort yan. Yan. Kayang-kaya nito yung matitigas yung ulo.
Hindi tigas na ulo na bata. Ay, ganun.
Kayang-kaya niya na i-protect yan. Kita mo? Kita mo yung paddings.
Oo nga, ano.
Super fitment yan, boy. Pag ginanon mo nga, parang safe na ako eh. Parang, hindi na, hindi na.
Hindi ka natatabla ng kahit ano, no?
Kahit, ito kasi gar, ha? Yung racing girl na to, yung sprocket set na yan.
Oo.
Alam mo na kung magkano yun.
Meron pa palang sprocket set, ano?
Yung sprocket set niya, racing girl nga yan.
Siguro mga ano na yan. Di ba? 200, 300K na yan.
Doon ka palang tumama. Ang galing mo. Ang galing mo.
Na, mahahali na pala yan eh.
Ang galing mo doon. Ang galing mo doon. Rim set. Rim set, nakita mo?
Oo.
Nakita mo yung rim set?
Dito ko. Kintab ah.
Ha?
Kintab.
Makintab din presyo niyan, gar.
Ano naman yun? Magkano naman ah?
Ha?
Magkano?
Yung rim set?
Rim set lang.
Limited edition yan, boy.
Oo.
Kinaya sa likod ni Snow White yan.
Ay, ganun.
Oh, di ba nung nahiga siya, may kumakamot sa likod niya. Skin niya, ginawa dito.
Ayan.
Oo. Ayos no?
Kaya pala ganyan, ano, ayos no.
Ayos no? Forged Snow White. Galing pa ng Thailand.
Bakit Thailand?
Ha?
Bakit Thailand? Baka hindi si Snow White yun ah.
Yung Snow White yun. Snow White yun.
<laughs>
Ando na kasi siya, may pinsan siya dun.
Ay, ganun.
Oo. Ayun lang. Yun lang. Gusto mo test drive ko? Sound check.
O, sige nga. Sige, sound check nga.
Sound check.
Sound check nga.
Ito, bawas to ah.
Bawas to.
Oo. Malat naman kasi yung brakes. Ay, ano mo eh. Malat yung... Oh, malat.
Kita mo? Kita mo? Kita mo?
Isa pa nga, isa pa nga.
May mali lang sa'yo. May mali lang sa'yo.
Oo.
May mali lang.